Hi guys, andito tayo ngayon sa ninth Invitational Ride dito sa Ilocos Sur. Makakasama natin ang Sixth Gear Club. Mamamasyal tayo sa Calle Crisologo, kakain ng empanada, magbre-breakfast kanila Paps Chris, magla-lunch kanila Paps James at marami pang iba. So stay tuned and enjoy the video.
Hi, Six Gear Club! Ayan, sama lang kami. Go girl!
Bye po.
Idol, bili mo na yan. Yeah!
Hi guys, dito kami sa oh, Petron Marilao. Ang take off namin is eleven pero na-adjust ang eleven thirty now, it's ano, quarter to twelve. Pero nag kinokompleto lang yung grupo. And then magte-take off na kami. Bye. Gear up na kami. It's alas tres na ng madaling araw. First stop over namin dito sa Rosario, Pangasinan.
Haluin niyo maigi ito, boss. Sige pa, haluin niyo.
It's quarter to four. Pack out na kami.
Gear up pala, gear up. <laughs>
One, two, three. Okay na po.
Almost six na. Kakarating lang namin dito sa ano, sa Ilocos Sur. Ano na to? Ah, uh, tawag? Boundary. Boundary na ng La Union at Ilocos Sur.
Personalan. <laughs> Busy pa sila eh.
Ano ang pusang hawak mo ngayon?
Pussy, ah, ano, ah, <laughs> uy, umalis na. Him- Himalayan, Himalayan cat.
<laughs> Natakot. Katapos lang namin mag-breakfast. Ante, ano, ano naman na ganyan, ante?
Rose.
Ante Rose, thank you po. Sila po may babait na may bahay na nagpatuloy sa amin at nagpakasan, nagpakain sa aming breakfast.
Thank you din.
<laughs> Tita po ni Chris.
Chris.
Sir Chris.
Hello.
<laughs> Di po. Una na po kami. Maraming salamat po ulit.
Sige po, i-video ko po yung pag ano niyo.
Opo.
Kasi request nung anak ko nasa Baguio.
<laughs> Ayun. Gear up na. Di pa tayo nag-TikTok ngayong umaga.
Mamaya, doon tayo.
<laughs>
Ano tayo, magano tayo yung isa yung, ano ba yung budots? Ano yun yung, hindi, yung,
Budots, budots. Ano yung sabi mo kanina? Up, up, P T.
iba pa, yung isa pa, yung ano, mamaya ipa ano ko.
Sige, sige. Tapos turuan niyo na lang ako. <laughs> Pack up na kami. Punta na kaming Vigan para makapagpahinga na. Drop ba yan? First drop?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, twenty-nine na big bikes. Ang dami. Yan, kainan na. This is sponsored by Pops James. Dito kami ngayon sa San Julian Covered Court. Dito na sa Vigan. Bali malapit na lang dito yung tutulugan namin. After kumain, magpapahinga na lang kasi mamaya alas singko pa yung event. So, until then, kain muna kami. Bye. Parang piyesa.
Asan ang wait? Hindi, sandok dito. Dapat may kasama tayo dyan, ha, sa video mo, ha.
Hmm.
Yan, ah.
Kainan na.
Yan, ah. Ask him yan. Ask him.
Si Pops Chris lahat nag-organize na ito. <laughs> Lahat ng mga, uh, lahat ng mapupuntahan.
Yes, Pops James, yan. Good morning.
Tinabi ako matulog na eh. Nagising.
Gulay. Sinampalukang kambing.
Palukan. Pag na, ah.
Ay, dinakdakan na baboy, dinakdakan na kambing. Inihaw na bangus. Igado. Tsaka kalderetang kambing. Puro kambing.
Ano pa?
Nadagit lang naman natin yan eh.
Oo nga, di ba nung nagpa-P M S tayo, ayaw maniwala ni Ryan eh. Ano ba yun?
Nadagit lang naman natin.
Yung ano, one thousand R R.
Yung R R. G S A. G S A is one thousand R R.
Yung Oo.
Dami motor niyan.
Di ba nga, di ba nga yun yung time na, di ba, ayun yung ano, sigurado yung nagpa-P M S tayo, kumain tayo Lola Ina.
Hmm, sa'yo.
Di ba? Oo. Ayaw maniwala niya.
Yun na. James?
Si Juan, si James.
Yun yun, di ba?
Malakas din kumita yan eh. Isang project lang, milyon-milyon.
Say hi. <laughs> Hi. <laughs>
Ano yan?
Pops, Pops James, thank you. <laughs> Salamat sa kambing.
Ayos! Thank you very much.
<laughs>
Wait, wait, wait. May nasa
One, two, three.
Ay, zipper, zipper, zipper! Kabukas! Zipper, zipper, nakabukas!
Katatapos lang namin kumain, punta na kami sa sa tutuluyan natin. Ano pangalan tutuluyan natin?
Ay, bida yan.
I B Dayan. Doon kami tutuloy ngayong gabi. Papahinga muna before yung event proper. Bye-bye. Hi guys. Hi mga parekoys, dito tayo ngayon sa I B Dayan Transient House dito sa Vigan. And dito tayo mag-spend ng gabi. Bali, alauna kami dumating dito. Ayan. Di na ko, di ko na kayo masyadong naitur dahil nga pagod na pagod na kami. Ang dami naming side trips. Nag-breakfast kami doon sa tita nila Paps Chris. And then nag-lunch kami doon kanila Paps James.
And then, ang check-in namin dito is alas dos, kaya medyo nagpalipas kami. Yung habang naghihintay is ang dami na namin ano, yung naiipon na yung antok tsaka yung pagod. Kaya pagkapasok namin sa kwarto, kanya-kanya ng ayos, and then tulog. Ngayon is three thirty na. Pagka nakakuha, pag nakapag, nakatulog na kasi ako, tapos kunyari ganito maaga pa, hindi na ako na ano eh, nakakatulog ulit. Kaya bumangon na ako, nagkape ako. Medyo lumabas na lang ako dahil tulog pa yung mga kasama ko, sila Kabuto Moto tsaka sila Erwin. Ilalagay ko na lang sa description box yung Facebook page nitong I B Dayan Transient House. Ano to, uh, as in transient house lang siya. Hindi siya hotel. Kaya ang iproprovide lang nila sa'yo is yung room, yung tut-, as in tutulugan nyo lang. Wala siyang, ay hindi, may common kitchen. Ando doon nakita ko kanina. May common kitchen. And then, uh, toiletries walang iproprovide. Ta- pero merong towel tsaka kumot. Yan. Yan, pwede kayo magluto. May common area kasi nung rooms. Kaya walang problema kung magluluto kayo dito. Ang daming rooms. Ilang floors to. Tapos meron rin dyan. Anyway, itong transient house na to ay mga approximately one point seven kilometers from Calle Crisologo. Doon kayo pupunta mamaya for the evening event. Keep on watching at sabay-sabay nating alamin kung ano ba yung mangyayari ngayong gabi dahil first time ko rin lang mag-attend sa ganito. Kaya talagang nag-file ako ng leave para sumama sa ride na to. Kaya stay tuned. Bye-bye. Hello guys, kasama ko si Kabuto Moto.
What's up? Shout out sa'yo.
<laughs> Tumakas kami, pumun-, pupunta kami Calle Crisologo.
Ah, isa yun sa pinupuntahan dito na magandang spot na view, mga idol.
Eh, parang hindi na kasi ako makatulog kanina talaga eh. Kaya naboboard na ako, nakapagkape na ako. Sabi ko gusto kong kumain ng empanada. Nakatry ka na ba doon?
Ah, meron doon?
May empanada doon.
Ah, sige, try natin.
Empanada Vigan.
Oo, yun.
Sabi ko gusto kong kumain. Eh sakto pagpa-, pagbalik ko sa kwarto, nakita ko gising si Paps Kabuto Moto. Niyaya ko na. Eh gusto niya rin naman.
Hindi ka nakatulog talaga.
<laughs> Isang oras lang.
<laughs> Excited ka.
Hindi talagang ano, parang namamahay katawan ko.
Ah, oo.
Pagka, at basta nakapahinga lang kahit konti, parang okay na yun.
Oo nga, importante yun.
Pero mamayang gabi, dire-diretso na yun. Pag nakatulog na mamayang gabi. So, kita-kita na lang Tayo dun sa ano, sa Calle Crisologo. Medyo malayo-layo pa pala. Salamat. Sige tang. Yan. Ito ang Calle Crisologo. Ito, ito, kabuuan yan. Oh, may mga big bike dun, oh. Dito na kami ngayon sa Calle Crisologo. Ang daming big bike, oh. Sinusulit na habang maliwanag pa. Ah, dito may empanada rin, oh. <laughs> Meron na palang tindahan rin dito. Ayan, oh. Irene's Vegan Empanada. Hindi ka nalalayo. Dito ka na sa ano, Calle Crisologo. Ay, thank you po. So, nandito kami ngayon sa ninth Ilocos Sur Invitational Ride. Ano pala to? Ano, mga parang, ano yun? Ang tawag dyan? Dinidisplay yung mga in- invited yung mga bawat ano branch ng motor. Ayan, oh. Na display yung mga bikes nila. Halo-halo eh. Merong B M W, Suzuki, Yamaha, Ducati, Aprilia, Triumph. Meron dun. Ano? Hindi lang big bike, pati mga electric bike. Meron ding ano. Ito.
Mga accessories. Parang Makina Moto Show rin. Kaya parang mga ganun. Yung mga ex yung sa Maynila rin. Ganun rin. May e-bike kayo, no?
Provincial government, government of Vigan City. Let, let me just remind our riders na may speed limit po tayo sa San Esteban, thirty kilometers per hour. Siyempre, ride safe pa rin. So, when you enter the
Idol, bilhin mo na yan. Yeah. Ganda.
Inaantok na kami. <laughs> Nice day, nice ride. <clears throat> Good morning guys. Uh, katas lang namin kumain and nagpre-prepare na rin kami para umuwi.
<laughs> Bye-bye. Oh. Bye-bye. <laughs> Ingat kayo, ingat kayo, Pops. Mauna na kayo. Mauna na ibang batch. Papaiwan na ako. Baka mahabulan ko pa sila sa ano, expressway mamaya. Good morning guys. Dito ko natatapusin yung video. Magkakanya-kanya na kami ng daan. May mga magpupunta pa ng uh, Baguio, may mga magla-La Union pa. Pero ako, diretso na akong uwi. So guys, thank you for watching this video. And enjoy the rest of the show.
Ito kasi, papunta-punta sa ano eh.
Anak ko eh.
Sa ilog niya.
Ingat ha, dahan-dahan lang.
Oo.
Kita-kits na lang tayo ulit sa...
Pero sasabay na pala ako pag ganun, alas ah, mag-alas dos na rin pala.
Oo, sige.
Una ka na!
Oo. Bye-bye! Sabay na lang ako sa inyo. Ha? Sabay na lang ako sa inyo, sa kanto na lang ako.
Sabay ka na.
Palabas.